What's up, neighbors? Andito naman si Kurt, yung idol nyo. May naisip ako. <laughs> Kaya dali-dali ako nagpunta sa garden namin. Ay, este, sa mga gripo. Yan, kinuha ko yung hose. Yan, kasi linis yung monitor ni Dad. May nakita pa akong surf, saktong-sakto talaga. Tanggal ang mga balakubak nito. Bigla akong napaisip dyan. Kung ano nakalimutan ko, yung pala yung lamesa. Ay, este, bangkito pala. <laughs> Haha, ayun pala yun. Ayan, ang saya ko kasi alam ko magiging malaki na yung baon ko. Pati si Dad magiging proud na talaga sa akin. <laughs> Hey. Kaya kinuha ko yung hose dyan. At bakit wala? King ina mo talaga, Kurt, napakatulonggis mo. Bonak! At dito nga, pinihit ko na ang mahiwagang gripo. At nabuksan ko naman siya agad. Kitang-kita yun sa mukha ko. Mukha akong burat. <laughs> Ha, ayan na nga, hinila yung nata ko kasi may nakasanga sa ano. Ayan. Ayan, nilinis ko talaga para tanggal ang mga balakubak nila at mga tigyawat sa mga basta-basta. Nakakalito. Ang dami kasi talagang mga balakubak dyan. Yan, kinagat natin. May natikman pa ako, ibang lasa. Baka malason ako, dadala ako ng hilamos bigla. At, at dyan na. Yan, yan, talagang inano ko, tara, tanggal talaga yung mga germs at mga madumi. Para pagkagamit ni Dad, para smooth, hindi na talaga naglalag. Tulad niyan, yan, talaga linis na linis talaga para maging proud talaga sa akin si Dad. Kasi ayoko tawagin ng mga nagko-comment dyan. Ampon ako, ampon, ayun ang lagi narinig ko. Guys, please lang, huwag magko-comment ng ampon dito ha. At naisip ko, baka nalulunod na yung monitor ni Dad, kaya pinatay ko agad. Yan, dali-dali, tiki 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 ting. Ayan, ang bagal mo, Kurt. Kaya nang bonak mo talaga kahit kailan. Bilisan mo nga para hindi magalit si Dad. Ayan na nga. Kailangan ko na siyang pat, ano, yan, kailangan kong sabunin ng maigi para matanggal ang mga germs at mga libag na mga kumakapit parang libag ko. Pero wala akong libag kasi naliligo ako lagi. Ayan, at, at talagang pinis na pinis. Kailangan, kailangan ko talaga dyan malinis na maayos. Yan, talagang alam kong enjoy na enjoy yung sarili ko sa mga ginagawa ko kasi pagkabigay ko kay Dad nan, magiging proud na talaga sa akin si Dad. Hindi na ako aasarin ng mga tao dyan na ampon ako. At sure ako, magiging mataas na pati ang baon ko. Ha, si Kuya Troy dyan, iyak yon. At dito, banlaban time na kasi alam kong nilalamig na yung monitor. Kailangan na nitong mapainit at mabuksan muli para magamit na uli ni Dad at mag, makapag-live na siya ng maayos. At ah, ginagawa ko lang yung best ko dito para maging malinis ng maigi at matuwa sa akin si Dad. Pero parang may kulang pa eh. Dapat pala binrush ko. Eh wag na, nakakatamad. But at least nalinis ko. May surf naman yan. Safe na safe yan. Gamitin. Yehey! Magiging proud na sa akin si Dad! At dito, napaisip po ako kung anong papapunas ko. Bigla akong naisip, di pa pala ako naliligo. Kaya pinangpunas ko agad dito. Ayan, talagang, pini- talagang kailangan kong matuyo yan. Para pag nagamit na ni, ni Dad ko, smooth na. Sinampay ko muna dyan ng maigi.
Yan, talagang tingnan ko na kung anong baka naambon, baka mabasa, mabasa siya. Yan, uy, nahulog pa. Ina. Buti wala nakakita sa akin. Okay lang yan. Nagana pa naman yan. Wala man sira yan. Yan, sakto-sakto yan. Okay pa naman. Okay pa naman sabi ko. Hey, yan, sinampay ko din. Para pagka uminit, matuyo siya agad. Ito, sobrang kabunakan ni Kurt, naipit pa. Inambuhan po talaga kahit kailan. Nag-aaral ka ba, Kurt? Yan, yan, sinabit buti sabit ko. Okay na naman siya. Bye-bye! Dali-dali kong binuksan ang pinto para sabihin ang magandang balita kay Dad. Sigurado matutuwa yon. Sakto.
Ano?
Nandito si Dad.
Kaya nga kanina pa nandyan, oh.
Nakaupo. Sasabihin ko yung good news ko sa kanya.
Anong good news ba?
Sigurado matutuwa to yung ginawa, ginawa ko. Matutuwa nga yun.
Tingin mo, wala namang alam sa ginawa mo.
Dad! Dad! Dad, may good, may good news na ako. Sigurado magiging proud na sa akin. Matutuwa ka na.
Matik.
Matik na to.
Ano naman yun? Asa yung test paper mo? Doon ako ma'am.
Oh.
Doon lang ako magiging proud sa'yo pag nagbigay ka ng test paper.
Ay, ay, so, Dad, makinig ka sa akin. Talaga, sumama ka, sumama ka sa akin, Dad. Ay, ayoko suminiwala sa akin, Dad,
Wala na.
Ano ba trip niyan?
lagi, no. Ito na to. Ito.
May nilinis siya, Sob.
Oh, may nilinis ako eh.
Kusa.
Yan na naman, tapos palpak-palpak na naman.
So, pa, pa, Dad, para mag-isipot na yung pagka nag-live ka, isipot na lagi yung ginagawa mo.
Nga, di naglalag.
Yan naman ba, di ko maintindihan. Sabi, siguro busog na to.
Para,
Kinain niya yung mga sal- <laughs> salita niya eh.
oh, para nga, para pagka nag-live ka, isipot na.
Ano ba yun?
Oh, hindi na lagi yung live mo.
Hindi nalag yung live mo, Sob.
Kasi minsan, bawas ko lagi yung mga live mo eh.
Ano ba yun?
Oh, ayun oh, ayun Dad oh. Inano, inano ko.
Ayun.
Uy, putang ina mo, bakit mo sinabit? Gago ang puta.
So, inano ko yan.
Kahapon pa yan, Sob, na ano, nakasampay.
Safe nga eh, safe na yan. Di na maglalag yan.
Anong safe? Tanga ka, bakit mo nilalagay sa arawan? Eh, di nasira to, bobo.
Hindi na, so pinatayo ko yun eh.
Huh? Solar yun eh.
In, in, inano ko yung surf ko yun, surf. Surf ko yun, ayun oh.
Ina nyo.
May mga surf pa nga natira eh. Hindi ko natanggal eh.
Ano to, sinabon mo?
Opo, sob. Inano ko yan.
Pati yung loob.
Paano mo to nilinisan?
Ilaw po. Paano po, pa kamay? Is inano ko yung mga sabon. Para malinis. Oo, opo, sob.
Binasa mo to? Putang ina, electronics to, hindi nagagana to.
Nagawa na pa yan.
Gagana pa yung sob.
Blower lang yan, Sob.
Tatasing natin. Oo. Nainito na yung sob. Ano yan, pwede na yan. Gagana na yan.
Napakabobo mo naman, Kurt.
Gagana yun, dude. Tara, promise.
Binasa mo na eh, paano ba gagana to?
Gagana pa, di ba Carlo, gagana pa yan?
Oo, blower lang yan.
Tang ina, tanga.
Nainitan na eh, nainitan na yun eh.
Ina naman, nakakatanga eh. O, init mo doon, oh. Ina to.
Ano?
Baliwang putang ina eh. Ito rin, binasa mo rin tong keyboard ko.
Opo, oo.
Oo.
Slight lang.
Stay. Oh.
Ah, buwisit na.
Ano yun?
Kurt, alam mo gawin mo para maging proud ako sa'yo, mag-aral ka.
Sob, anong gagawin namin dito?
Ha?
Anong gagawin namin dito?
Lunukin mo.
Ang dami mo naman ginawa ko, di ba?
King ina mo, lunukin mo yan.
Oh.
Sabi ni Sob.
Tama mo naman ginawa ko eh. Umalis ka lang dito. Ano yan?